Hello! Good morning! Umaga na nga, maaga akong gumising dyan kasi nag-ipon muna ako ng tubig. Nilagyan ko yung drum at saka yung mga maliliit na balde dito sa loob ng bahay. Yung tubig kasi dito, pag tanghali na, hindi na siya, wala na siyang tubig kaagad. Kaya maaga dapat na mag-ipon ng tubig. Kaya yan, maaga akong naglaba. Diniretso ko na pala yung mga labahin dyan sa washing machine. Nilagyan ko na rin kasi yan ng sabon. Tapos niyan, naglinis muna ako dito sa bahay. At nagkape-kape na din muna ako para hindi sumakit yung tiyan ko. Actually, hindi yan kape, energy nga pala yan. Bobo yarn. So, ayun, tapos na yung unang salang. Kaya pangalawang salang na yan. Bali, tatlong salang ko na yan dyan sa washing machine. Yan yung mga puti. Binanlawan ko na yung iba. Actually, hindi naman pala lahat puti. <laughs> Yung konti lang kasi yung puti dyan kasi yung mga uniform lang. Dinadown ko na din pala yung mga nauna kong binanlawan dyan. Tsaka diretso ko na rin dinadryer. Yung ibang babanlawan nga pala dyan ko na lang binanlawan sa washing machine para mas madali. Tsaka doon ko na lang din ginawa kasi sumasakit na yung likod ko niyan. Tapos na kaya maglilinis na lang ako ng area para maisampay ko na yung mga labahin ko. So, bale dito nga pala ako nagsasampay sa taas para mas mabilis matuyo tsaka hindi masamok doon sa baba. Mas mabilis kasi dito matuyo at tsaka syempre dinryer ko na yan tsaka 1 hour lang yan kaya 30 minutes tuyo na kaagad kasi mahangin dito sa taas tsaka malakas talaga yung init ngayon.
Yan yung mga uniform nga pala yan dito ko yan sinasampay sa may gilid ng hagdan kasi para di siya masyado mainitan, para pag pinanantsa ko siya is malambot pa rin. After ko nga pala dyan magsampay, eh nagpahinga-hinga muna ako dyan. Konting pahinga, tsaka naghilamos na din ako kasi para mag-almusal na. Nagpalit na din ako ng damit ko kasi mga basa-basa yung damit ko. Basa ng pawis at tsaka basa rin ng tubig. After ko maghilamos dyan is nag-almusal na ako. Tapos na ako mag-almusal dyan. So, yun lang. Thank you. Bye-bye. Thank you for watching. Please like and share.